Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, nasa two hundred twenty-six na pamilya sa Bicol inilikas dahil sa pagbaha. Kabi-kabilang landslides naranasan sa Bicol dahil sa shear line. Tatlo patay matapos malason sa kinaing pawikan sa Maguindanao del Norte. Crime rate sa bansa mula Enero hanggang Nobyembre bumaba ng nine percent ayon sa Philippine National Police.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa two hundred twenty-six na pamilya ang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa Bicol matapos magdulot ng pagbaha ang tuloy-tuloy na pag-ulan sa rehiyon ayon sa Office of Civil Defense o O C D. Base sa datos ng O C D, sixty-two na pamilya ang evacuee sa Camarines Sur, sixty-one sa Sorsogon, fifty-seven sa Masbate at forty-six sa Catanduanes. Minomonitor din ng ahensya ang Mayon Volcano na naglabas ng ilang lahar deposit sa south at southwest portions ng bulkan. Posible kasing anurin ng ulan at rumagasa sa mga kabahayan ang lahar kapag umabot ng sixty millimeters per hour ang ulan. Samantala, kabi-kabilang landslide din ang naranasan sa Bicol dahil sa epekto ng shear line. Bukod sa mga tahanang natabunan ng lupa, ilang mga kalsada rin ang hindi madaanan dahil sa mga nagsibagsakang lupa at puno. Inaasahang magpapatuloy ang epekto ng shear line sa Southern Luzon at sa silangang bahagi ng Central Luzon. Tatlo ang nasawi habang tatlumpung isa ang sumama ang pakiramdam matapos umanong malason sa kinaing pawikan sa Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa mga otoridad, mga miyembro umano ng mga katutubo ang karamihan sa mga biktima. Nakaranas sila ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, pagtatae at paninigas ng panga. May nakuha ring natirang bahagi ng pawikan na isa sa ilalim sa pagsusuri bilang bahagi ng ginagawang investigasyon. Kabilang ang pawikan sa endangered species sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Ipinagbabawal ang paghuhuli, pagbebenta at pagkain ng mga ito. Bumaba ng higit siyam na porsyento ang mga naitalang krimen sa bansa sa nagdaang labing isang buwan ayon sa Philippine National Police o P N P. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, may kabuuang thirty-four thousand six hundred eighty-four na krimen ang naitala mula January one hanggang November twenty-nine ngayong taon. Mas mababa ng nine point four three percent kumpara sa thirty-eight thousand two hundred ninety-four ng parehong period noong nakaraang taon. Dagdag ni Fajardo, taliwas ito sa trend ng pagtaas ng crime incidents tuwing ber months kung kailan mas malimit din ang economic activities. Sa gitna nito, nais ng P N P na mapanatili ang mas intensified na anti-criminality efforts, partikular na ang pag-iimplementa ng Enhanced Managing Police Operations sa tulong ng force multipliers at ng publiko. Asahan ding mas maghihigpit sa seguridad sa mga pampublikong lugar at simbahan, lalo na pag nagsimula na ang simbang gabi. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.